Pwede kaya itong i-breed sa mga ano, sa mga tigre. Bahay pa. Tignan natin to kung anong laman. Ito. Oh. Kikita. Ang hangin. Ayun. Pula pusod. Okay. Dumikit na yung sapot niya. Hindi natin yan kukunin. Pula pusod. May sapot pa dito. Ito, maliit. Pula pusod din. Hindi na rin natin yan kunin. Maliit lang naman eh. So far, ito ang pinakamalaki kong nakitang matured na female. Ah, na male. Ay, may bawas ang galamay. Kukunin ko sana para pang-breed. Kaso, may bawas yung galamay. Ayun. Laki ng ulo eh. <laughs> Hindi natin yan kunin. Meron pa akong nakitang sapot. Doon yung isa eh. Ayun oh. Female, male din to. For sure. Nandito. Ay, nakabuka yung kanyang galamay. Hindi makita. Eto mga kabihog. Male din siya. So, pwede kaya itong i-breed sa mga ano, sa mga tigre. Yan, pa-comment naman dyan mga kabihog. Kukunin ko to, to try natin. Pero hindi ko pa i-breed. Tatanong ko muna kung pwede siya. <laughs> Ayan. Okay.